Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone lalabanan ngayong Miyerkules ang champion team ng Taiwan, La Salle Green Archers, gustong ipalit sa P B A team na Terrafirma Dyip. At paglalaro sa overseas ng mga South Sudan players nagresulta sa kanila ng tagumpay. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga sa ibinalita ni Jerry Ramos para sa spin dot P H ay uh, kinumpirma nga ni Coach Tim Cone na magkakaroon sila ng uh, exhibition uh, game dito nga sa New Taipei, no, yung uh, isang kupunan diyan nga sa Taiwan. At syempre, ang uh, dala-dala niya ay itong ang kupunan niya sa P B A na Barangay Ginebra. Natatawagin nilang Battle of the Kings. Maganda kasi rito, sa Wednesday na to, no, ngayong Miyerkules, dito naglalaro mga kabasketball etong dating N B A player na si Jeremy Lin kasama yung kanyang uh, kapatid na si Joseph. Andiyan din yung dalawang import nila na si Chris Johnson at uh, Austin Daye. At meron pa silang naturalized player na si uh, Quincy Davis. Tapos yung, uh, yung national team player nila, no, na si Yang Chin Min. At nung tanungin nga siya kung maglalaro ba rito yung tatlong player niya na sina R J Abarrientos, sila Isaac Go at Stephen Holt, ay sinabi niya na maglalaro yung tatlo na yan. So maganda yan para sa kanilang chemistry. Yun nga lang, hindi makapaglalaro sila Scottie Thompson, sila Jeremiah Gray, sila Jamie Malonzo at si Justin Brownlee. Sa ibang balita mga kabasketball, dito nga sa naging debut game sa Olympics ng South Sudan, grabe to, no, historical para sa kanilang bansa, tinalo nila itong uh, malakas na kupunan ng uh, Puerto Rico. At uh, sa score nga yan na ninety to seventy-nine, ibig sabihin hindi chamba, no? Sa pangunguna na itong si Carlik Jones. Ang matindi kasi dyan mga kabasketball, doon sa mga players nitong South Sudan, wala man lang na kahit isa na naglalaro sa sarili, sarili nilang bansa, no? Lahat ng mga players nila naglalaro sa karamihan sa Australia, meron silang sa N B A, isa lang yung nandito, si J T uh, Thor. Tapos yung iba karamihan na sa Australia, sa China, sa Serbia. Diba? Ano ibig ko sabihin dito mga kabasketball? Napakalaking bagay para sa isang bansa na meron silang mga players or uh, mga ballers na naglalaro sa iba't ibang mga competitive na liga. Gaya halimbawa sa atin, como ngayon pa lang tayo nagsisimula, no? Uh, diyan sa Japan B-League, sa K B L, hopefully magkaroon tayo sa Europe. Puntahan naman natin itong uh, naging laban nitong uh, La Salle at nitong uh, Rain or Shine, kung saan tinanghal na nga na kampiyon itong, ah, Rain or Shine mga kabasketball matapos nilang talunin sa finals itong ang uh, college team na La Salle dyan nga sa Kadayawan Festival. At bago nga yan mga kabasketball, siyempre nakapasok sa finals itong, ah, college team na La Salle, eh, meron silang tinalo na dalawang P B A team mga kabasketball. Yan nga yung Converge saka yung Phoenix. At dahil nga dyan ay napapost itong dating P B A commissioner na si Noli Eala kung saan sinasabi niya na talagang malakas itong La Salle, no, para sa college ball. Kaya mas maganda raw siguro kung palitan na nila yung, ah, P B A team na Terrafirma dyan sa P B A, sila na yung maglaro. Kasi at least sila seryoso silang mag-compete. So alam naman natin kung ano yung, ah, ibig sabihin or yung nakikita ni former P B A Commissioner Noli Eala na ginagawa na itong Terrafirma. Kaya gusto niyang mapalitan dyan sa P B A. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.